Alam mo ba na ang intimacy at sekswalidad ay hindi lamang para sa mga kabataan? Ayon sa pinakabagong mga pag-aaral, ang malusog na sex life ay mahalagang bahagi ng kalusugan kahit sa katandaan. Ang maling paniniwalang tapos na ang sex life pagdating ng senior years ay lumalabas na isang seryosong banta sa kabuuang kalusugan ng mga nakatatanda. Napatunayan ng mga eksperto na ang intimacy sa katandaan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na relasyon, kundi isang mahalagang indikasyon ng kabuuang kalusugan, pisikal, emosyonal, at mental. Ang World Health Organization mismo ay nagsasabing ang sekswalidad ay mahalagang bahagi ng buhay ng tao sa anumang edad. Makinig mabuti dahil ang impormasyong ito ay maaaring magbago hindi lamang ng iyong pananaw, kundi maging ng kalusugan ng iyong magulang, lolo, lola, o maging ng iyong sarili sa hinaharap. Alamin natin ang siyam na seryosong epekto kapag nawala ang intimacy sa katandaan at kung paano ito maiiwasan. Pagbaba ng mental health at depresyon. Kapag ang isang nakatatanda ay walang intimacy o emosyonal na koneksyon, maaari silang makaranas ng matinding pakiramdam ng pag-iisa at pagkawala ng halaga. Ang mga pag-aaral sa Journal of Gerontology noong dalawang libo dalawampu't tatlo ay nagpakita na ang mga senior na walang anumang uri ng intimate relationship ay animnapung porsyento mas malamang na makaranas ng depresyon. Sa katunayan, ang mga geriatric doctors ay nakakapansin na ang mga senior na bigla na lang nagiging irritable o malungkutin ay hindi laging dahil sa pisikal na sakit, kundi dahil sa kakulangan ng emosyonal na koneksyon at pisikal na paglalambing. Ang utak ay nangangailangan ng oxytocin at endorphins na nalilikha mula sa mga intimate na interaksyon para mapanatili ang emosyonal na balanse. Ang regular na intimate na koneksyon, maging ito ay simpleng paghawak ng kamay, yakap o maging pisikal na relasyon, ay nagpapataas ng mga happy hormones tulad ng dopamine at serotonin. Ang mga hormones na ito ay hindi lamang pinabubuti ang mood, kundi lumalaban din sa anxiety at depression, dalawang kondisyong madalas na bumibiktima sa mga nakatatanda. Problema sa sirkulasyon at kahinaan ng kalamnan. Alam mo ba na ang simpleng paghaplos, yakap o halik ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo? Ayon sa pag-aaral sa American Journal of Cardiology, ang regular na intimate na aktibidad ay pareho ng epekto ng light exercise sa sirkulasyon ng dugo. Kapag hindi na aktibo sa ganitong mga aktibidad, unti-unting humihina ang circulation, nagiging matigas ang mga kasukasuan, At nanghihina ang mga kalamnan. Ang mahinang sirkulasyon ay hindi lamang nagdudulot ng pamamanhid o paninigas ng mga bahagi ng katawan, kundi nagdudulot din ng mas malalim na problemang pangkalusugan tulad ng blood clots at atherosclerosis. Ang regular na pisikal na pagpapalitan ng lambing tulad ng yakap ay naglalabas ng muscle tension at nakakapagpalakas ng mga kalamnan sa katawan. Ito ay parang isang natural na physical therapy na nakakatulong sa pagpapanatili ng mobility at flexibility kahit sa pagtanda. Humihina ang resistensya at immune system. Nakakagulat malaman na ang intimacy ay may direktang epekto sa immune system. Isang komprehensibong pag-aaral sa Wilkes University sa Amerika ay nagpakita na ang mga nakatatandang sexually active ay may mas mataas na level ng antibodies laban sa mga impeksyon kumpara sa mga hindi active. Kapag nawala ang emotional at physical intimacy, bumababa rin ang immune response. Kaya naman, ang mga nakatatandang walang anumang uri ng intimacy ay mas madaling magkasakit, magkaubo, sipon o iba pang impeksyon. Ang mga intimate na interaksyon ay nagpapalakas sa immune system sa pamamagitan ng pagpapababa ng cortisol, ang hormone na nauugnay sa stress. Sa katunayan, ang mga regular na yakap at pisikal na paglalambing ay nakakapagpataas ng antas ng immunoglobulin A, isang antibody na nagpoprotekta laban sa mga impeksyon. Kapag ito ay bumaba, nangangahulugang mas madali tayong ma-infect at mas tumatagal ang paggaling. Mas mataas na risk sa heart disease at high blood pressure. Ang healthy sexual activity ay napatunayan ng nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at sa pagre-regulate ng tibok ng puso. Ayon sa komprehensibong pag-aaral sa European Heart Journal noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ang mga nakatatandang may aktibong intimate life ay apatnapung porsyento mas mababang panganib na magkaroon ng cardiovascular disease. Kapag wala ng intimacy at pagdaragdag pa ng stress, mas tumataas ang posibilidad ng hypertension o sakit sa puso. Ang regular na intimate na koneksyon ay nakakatulong sa pagbaba ng systolic blood pressure sa parehong paraan ng light exercise, ngunit higit na kapanapanabik at kasiyasya. Ang hormone oxytocin na nililikha sa panahon ng intimacy ay hindi lamang nagdudulot ng feelings of love and bonding, kundi nakakatulong din sa pagpapababa ng stress sa cardiovascular system. Ito'y nagre-relax sa mga arterya at nakapagpapababa ng heart rate at blood pressure. Pagkawala ng koneksyon sa partner. Isa sa pinakahindi napapansing epekto ng pagkawala ng intimacy ay ang unti-unting pag-drift apart ng mga long-term partners. Ang intimacy, hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal, ay isang mahalagang paraan upang mapanatili ang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao. Kapag nawala na ang mga intimate na sandali, tulad ng yakap, haplos o mga matamis na salita, nawawala rin ang malalim na emosyonal na bond. Ang mga magpartner ay unti-unting nagiging parang mga estranghero sa sarili nilang relasyon. Nakatira sa iisang bubong, pero hiwalay ang mga puso. Ang kawalan ng intimacy ay nagdudulot ng cycle na mahirap baliin. Habang nawawala ang pisikal na koneksyon, humihina rin ang emosyonal na bond, na siyang nagiging dahilan upang mas lalong mawala ang pisikal na attraction. Ang cycle na ito ay madalas na humahantong sa pagkawala ng kasiyahan sa relasyon at pagkalumbay. Paghina ng cognitive function at memorya. Isa sa pinakanakakagulat na natuklasan sa mga kamakailang pag-aaral ay ang koneksyon sa pagitan ng sexual activity at brain health. Ayon sa isang comprehensive research sa University College London, ang mga seniors na may regular na intimate activity ay nagpapakita ng mas malakas na cognitive function at memorya. Habang tumatanda tayo, ang utak ay nakakaranas ng natural na pagbaba sa neural connections at brain volume. Gayunpaman, ang emotional at physical stimulation mula sa intimacy ay naglalabas ng neurochemicals na nagpapasigla sa utak at nakapagpapalakas ng neural connections. Ang intimacy ay naglalabas ng compounds tulad ng D H E A at growth hormones na nakakatulong protektahan ang brain cells mula sa pag-deteriorate. Bukod dito, ang mental stimulation na nagmumula sa meaningful social connection ay nagsisilbing isang uri ng mental exercise na nakakatulong sa pagpapanatili ng sharpness ng isip. Pagbaba ng sleep quality at insomnia. Maraming nakatatanda ang nahihirapan sa pagtulog at ang kawalan ng intimacy ay maaaring isa sa mga dahilan. Ang intimacy ay natural na nakaka-relax, nagpapakawala ng tension at naglalabas ng mga hormone tulad ng oxytocin at endorphins na nakakapagpadali ng pagkakatulog. Pagkatapos ng intimate moments, maging ito ay pisikal na relasyon o simpleng moments of closeness, ang katawan ay nagre-release ng mga substansya na nagdudulot ng kasiyahan at relaxation. Ito ay nakakatulong sa pagkakaroon ng mas mahimbing at mahabang pagtulog. Ang mga seniors na walang anumang uri ng intimacy ay madalas na nakakaranas ng insomnia, pagkabalisa sa gabi, at hindi magandang kalidad ng tulog. Ang mahinang pagtulog ay nagdudulot naman ng iba pang problema tulad ng fatigue, irritability, at poor concentration na nakakaapekto sa pangkalahatang kalidad ng buhay. Pababang self-esteem at body image. Ang aging process ay nagdudulot ng maraming pagbabago sa physical appearance at ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng insecurities at pagbaba ng self-esteem.
Kapag walang intimate partner na nagbibigay ng validation at assurance, ang mga insecurities na ito ay lalong lumalala. Ang regular na pisikal at emosyonal na intimacy ay nagsisilbing pagtiyak na tayo ay minamahal, hinahangad, at kaakit-akit pa rin sa kabila ng mga pagbabago ng katawan. Kapag wala ang ganitong affirmation, ang mga seniors ay maaaring makaranas ng matinding pagbaba ng self-worth. Ang positibong body image at self-esteem ay hindi lamang nakakaimpluwensya sa psychological well-being, kundi pati na rin sa pisikal na kalusugan. Ang mga taong positibo ang tingin sa sarili ay mas malamang na alagaan ang kanilang katawan sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at regular na ehersisyo. Nagiging disconnected sa life at pleasures. Madalas hindi napapansin, pero ang intimacy ay nagsisilbi ring reminder sa seniors na sila ay buhay at may kapasidad pa rin para sa kaligayahan at pagnanasa. Kapag nawala ito, maaaring makaramdam ng disconnection hindi lang sa partner kundi sa buhay mismo. Ang regular na intimate moments ay nagpapaalala sa ating katawan at isipan na tayo ay may kakayahan pa rin na makaranas ng joy, pleasure at fulfillment. Ito ay importante, lalo na sa katandaan kung kailan maraming aspeto ng buhay ay nababago o nawawala. Ang kawalan ng intimate experiences ay maaaring humantong sa pagkawala ng interes sa iba pang mga kasiyahan sa buhay, tulad ng pagkain, socializing, hobbies, at iba pang activities. Ang kondisyong ito ay kilala sa psychologist bilang anhedonia o ang kawalan ng kakayahang makaramdam ng kasiyahan. Ano ang medikal na na-proven na benepisyo ng sexual activity sa senior years? Mga kabahay, sa mundo ng medisina ngayon, ang sexuality sa katandaan ay hindi na tabu kundi isang mahalagang aspeto ng holistic health. Narito ang mga siyentipikong napatunayan ng benepisyo. Una, mas malakas na immune system. Ayon sa Wilkes University sa Amerika, ang mga nakatatandang sexually active ay may mas mataas na antas ng antibodies laban sa common illnesses tulad ng flu at minor infections. Pangalawa, mas mababang blood pressure at mas malusog na puso. Napatunayan sa pananaliksik ng American Journal of Cardiology na ang regular na sexual activity ay nakakababa ng systolic blood pressure, kapareho ng epekto ng regular na ehersisyo ngunit mas kasiya siya. Pangatlo, mas mahimbing na tulog. Ang intimacy ay naglalabas ng oxytocin at endorphins na nagsisilbing natural na pamparelax at pampakalma.
Ito ay nakakatulong sa mga seniors na nahihirapang makatulog dahil sa iba't ibang dahilan. Pang-apat, mas matalas na isip at memorya. Isang makabuluhang pag-aaral sa U K ang nagpakita na ang mga seniors na sexually active ay may mas matalas na cognitive function at memorya. Mas mababa rin ang kanilang risk para sa early signs ng demensya. Panglima, mas masaya at mas mababang antas ng stress. Ang pagpapahayag ng pagmamahal sa pamamagitan ng intimacy ay naglalabas ng mga hormones tulad ng dopamine at serotonin na nagpapasigla ng mood at nagbibigay ng positibong pakiramdam sa katawan. Marami pang karagdagang benepisyo ang natutuklasan, kabilang ang mas mataas na bone density sa mga kababaihan at mas mababang risk ng prostate cancer sa kalalakihan. Kaya hindi lang pwede, kundi medically recommended pa na magkaroon ng healthy intimacy ang mga nakatatanda para sa mas mahaba at mas makabuluhang buhay. Natatakot, nahihiya o nababawasan ng gana. Alamin ang mga solusyon. Maraming seniors ang unti-unting nawawalan ng sexual desire o libido. Ito ay maaaring dulot ng iba't ibang dahilan tulad ng pagbabago ng hormones. Sa kababaihan, bumababa ang estrogen pagkatapos ng menopause na nagdudulot ng vaginal dryness at pagbaba ng gana. Sa kalalakihan naman, bumababa ang testosterone na nakakaapekto sa libido at erectile function, kalagayan ng kalusugan at gamot. Ang mga sakit tulad ng diabetes, hypertension at thyroid issues ay nakakaapekto sa sexual drive. Maraming maintenance medications din ang may side effect sa libido. Emosyonal at mental na kondisyon. Ang anxiety, stress at depression ay pangunahing dahilan kung bakit nawawalan ng gana ang isang tao. Ang pagbabago sa hitsura o body image issues ay nagdudulot din ng kawalan ng self-confidence, relasyong malamig o napabayaan. Kapag walang emosyonal na koneksyon, bumababa rin ang sexual desire, lalo na kung madalas ang alitan o hindi na nag-uusap ng maayos ang mag-asawa. Takot o kaba. Maraming seniors ang natatakot na masaktan, mapahiya o mapagod kapag nakikipag-intimate kahit na physically kaya pa naman ng katawan. Pero may pag-asa. Hindi ibig sabihin na kung wala ng gana, tapos na ang lahat. May mga solusyon at hakbang na maaaring subukan. Medical treatments. Para sa kababaihan, may estrogen therapy na maaaring gamitin para sa vaginal dryness. Para sa kalalakihan, ang testosterone therapy ay makakatulong sa libido.
Para sa erectile dysfunction, may mga gamot na available. Importante ang kumonsulta muna sa doktor bago gumamit ng anumang gamot. Natural na paraan at healthy lifestyle. Herbal supplements tulad ng ginseng, ginkgo biloba, at maca na kilala sa pagpapalakas ng energy at libido. Nutrition at vitamins tulad ng omega three mula sa isda, avocado at vitamin D na nakakatulong sa sirkulasyon at hormone production. Regular na ehersisyo tulad ng paglalakad, light yoga, at stretching na nagpapabuti ng blood flow at energy. Kegel exercises para sa kababaihan na nakakatulong sa pelvic floor muscles at sexual satisfaction. Counseling at therapy. Kung emosyonal ang dahilan, ang couples counseling o sex therapy ay makakatulong para mapag-usapan ang mga issue, trauma o insecurities. Maraming seniors na ang nakaranas ng ginhawa at pagbabago sa tulong ng therapy. Mga karaniwang mitos at katotohanan tungkol sa sex life ng seniors. Maraming maling paniniwala tungkol sa sexualidad ng mga nakatatanda. Alamin natin ang katotohanan. Mito uno. Wala ng sex life ang mga seniors. Katotohanan. Marami pa ring seniors ang active at masaya sa kanilang sex life. Ang libido ay maaaring bumaba pero hindi nawawala ng tuluyan, lalo na kung may tamang approach. Mito dalawa. Hindi na kaya ng katawan ang makipag-sex. Katotohanan. May mga pagbabago sa stamina o function pero hindi ibig sabihin tapos na. Maraming seniors ang nag-e-enjoy pa rin sa intimacy basta may comfort at pang-unawa sa limitasyon. Mito tatlo. Hindi na kailangan ang sex dahil hindi na magbubuntis. Katotohanan, ang sex ay hindi lang para sa reproduction. Ito ay para sa connection, kaligayahan, at mental health. Mito apat. Wala nang benepisyo sa kalusugan. Katotohanan, ang healthy sexual life ay nakakatulong sa sirkulasyon, heart health, sleep quality, stress relief, at mas mataas na self-esteem. Mito lima. Wala nang gana ang seniors. Katotohanan, ang libido ay nakadepende sa physical at mental health. Hindi ito nawawala basta-basta at pwede itong maibalik sa tamang suporta. Mito anim. Hindi dapat pinag-uusapan. Katotohanan, ang sexualidad ay natural. Habang mas bukas ang usapan, mas nababawasan ang stigma at mas nakakatulong ito sa kalusugan ng seniors. Mga kabahay, narating na natin ang dulo ng ating talakayan. Ang intimacy ay hindi lang tungkol sa pisikal na relasyon. Ito ay tungkol sa pagmamahalan, koneksyon at respeto. Walang edad ang kaligayahan at lahat tayo ay may karapatang magmahal, mahalin at makaramdam ng init ng damdamin.
Ang siyentipikong katotohanan ay malinaw. Ang pagpapanatili ng healthy intimate relationship sa katandaan ay hindi lamang nagdudulot ng personal na kasiyahan, kundi nagdudulot din ng mahahalagang benepisyo sa kalusugan. Mula sa mas malakas na immune system, mas malusog na puso, mas mahimbing na tulog, hanggang sa mas matalas na isip, lahat ng ito ay posible sa pamamagitan ng simpleng pagpapanatili ng koneksyon sa ating minamahal. Kung nararamdaman mong unti-unting nawawala ang gana sa buhay may asawa, huwag mawala ng pag-asa. Maraming paraan para maibalik ang sigla. Simulan sa bukas na usapan, tamang pag-aalaga sa sarili, at pagtanggap ng tulong kapag kailangan. Ano ang una mong hakbang na susubukan para mapabuti ang intimate relationship mo? Ibahagi sa amin ang iyong karanasan o tanong sa comment section. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon o tulong sa iba. Tandaan, walang edad ang pagmamahal, walang hangganan ang intimacy. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga mahal mo sa buhay na maaaring makikinabang din mula sa impormasyong ito. Hanggang sa muli, ingat palagi.